Sa pusod ng Pilipinas, kung saan nagtatagpo ang mga alon ng dagat at ang mga bulong ng hangin, nagtatago ang isang isla na may mga lihim na kayamanan. Ito ang Mindoro, isang paraiso na kung saan ang mga bundok ay humahalik sa langit at ang mga ilog ay umaagos na parang mga ugat ng isang sinaunang nilalang. Ngunit higit pa sa kanyang likas na ganda, ang Mindoro ay nagtatago ng isang misteryo na bumabagabag sa mga iskolar at mga mananaliksik sa loob ng maraming siglo, ang paglaho ng mga tribong hindi na matagpuan, mga taong nawala na parang bula sa hangin. Isipin ang isang panahon kung saan ang Mindoro ay hindi pa nasasakop ng modernong sibilisasyon, isang panahon kung saan ang mga tribo ay namumuhay ng payapa sa pakikipag-isa sa kalikasan. Sila ay mga bantay ng mga kagubatan, mga tagapangalaga ng mga ilog, at mga tagapag-alaga ng mga lihim ng isla. Sila ay mga Alangan, mga Iraya, mga Tadyawan, mga Buhid, at mga Hanunuo, mga pangalan na bumubulong ng kasaysayan at kultura, ngunit kasabay nito, ay naglalaman ng isang palaisipan na hindi pa lubusang nalulutas. Ang kanilang pamumuhay ay nakaugat sa mga ritual at tradisyon na nagpasa-pasa sa mga henerasyon. Sila ay may mga sariling wika, mga sariling paniniwala, at mga sariling paraan ng pakikipag-ugnayan sa mundo. Ang kanilang mga sining at kasanayan ay nagpapakita ng kanilang malalim na pagkakaugnay sa kalikasan at sa kanilang mga espiritu. Ngunit sa kabila ng kanilang pagiging natatangi, ang mga tribong ito ay nagbahagi ng isang karaniwang kapalaran, ang unti-unting paglaho sa mukha ng mundo. Bakit sila nawala? Ano ang nangyari sa kanilang mga pamayanan, sa kanilang mga kultura, sa kanilang mga tao? Ito ang mga tanong na gumugulo sa mga eksperto at nag-udyok sa mga mananaliksik na hukayin ang nakaraan. Ang mga teorya ay naglipana, mula sa mga sakit na dala ng mga dayuhan hanggang sa mga digmaan sa pagitan ng mga tribo, mula sa pagbabago ng klima hanggang sa pagkawala ng kanilang mga tradisyon. Ngunit walang isang sagot na nakapagpapaliwanag sa buong misteryo. Ang kanilang pagkawala ay hindi lamang isang trahedya ng kasaysayan, ito rin ay isang babala. Ito ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pagprotekta sa ating mga katutubong kultura at ng ating kapaligiran. Ito ay nagtuturo sa atin na ang pag-unlad ay hindi dapat dumating sa kapinsalaan ng mga tao at ng kalikasan. Ang kanilang pagkawala ay isang paalala na ang bawat kultura ay may halaga, at ang bawat tao ay may karapatang mabuhay ng may dignidad at respeto. Ngunit sa kabila ng kanilang paglaho, ang kanilang mga bakas ay nananatili. Ang kanilang mga pangalan ay nakaukit pa rin sa mga mapa ng Mindoro, ang kanilang mga kwento ay bumubulong pa rin sa mga kagubatan, at ang kanilang mga espiritu ay naninirahan pa rin sa mga puso ng mga naninirahan doon.
Ang kanilang pagkawala ay nag-iwan ng isang bakanteng puwang sa kasaysayan ng Pilipinas, isang puwang na kailangan nating punan sa pamamagitan ng pag-aaral, paggalang, at pag-alala sa kanilang pamana. Sa paglalakbay natin sa mga anino ng nakaraan, hahanapin natin ang mga pira-pirasong ebidensya na naiwan ng mga tribong ito. Susuriin natin ang mga tala ng mga misyonero, ang mga kwento ng mga matatanda, at ang mga labi ng kanilang mga pamayanan. Susubukan nating buuin ang kanilang mga buhay, ang kanilang mga paniniwala, at ang kanilang mga pakikibaka. At sa pamamagitan ng paggawa nito, umaasa tayo na hindi lamang malalaman ang kanilang kwento, kundi pati na rin ang matututo mula sa kanilang mga karanasan. Ang misteryo ng mga tribo ng Mindoro na nawala ng walang bakas ay isang paanyaya upang tuklasin ang isang nakalimutang bahagi ng ating kasaysayan, upang pahalagahan ang ating mga katutubong kultura, at upang protektahan ang ating kapaligiran. Ito ay isang paglalakbay na magdadala sa atin sa puso ng Mindoro, sa mga puso ng mga taong nawala, at sa puso ng ating sariling pagkatao. Ngayon, ating tunghayan ang mga karakter na bumubuo sa trahedyang ito, ang mga Diyos at mortal na nagtagpo sa Mindoro, na ang mga kapalaran ay magkakaugnay sa isang sayaw ng buhay at kamatayan. Hindi natin sila dapat tingnan bilang mga simpleng tauhan sa isang kwento, sila ay mga simbolo, mga refleksyon ng ating sariling mga kalakasan at kahinaan, mga pagnanasa at takot. Unahin natin ang mga Mangyan, ang pangkalahatang tawag sa mga katutubo ng Mindoro. Bagaman may pagkakaiba-iba sa kanilang mga kultura at wika, sila ay nagbabahagi ng isang malalim na koneksyon sa kalikasan at isang matinding pagpapahalaga sa kanilang mga tradisyon. Isipin ang Alangan, na kilala sa kanilang pagiging simple at mapayapa, na ang mga buhay ay nakasentro sa pagsasaka at pangangaso. Ang kanilang mga bahay ay gawa sa mga materyales na galing sa kagubatan, at ang kanilang mga kasuotan ay yari sa mga hibla ng halaman. Sila ay nabubuhay ng naaayon sa ritmo ng kalikasan, na may paggalang sa mga espiritu na naninirahan sa mga puno, mga ilog, at mga bundok. Pagkatapos ay nariyan ang mga Iraya, na bihasa sa paggawa ng mga basket at banig na may mga komplikadong disenyo. Ang kanilang mga sining ay nagpapakita ng kanilang malikhaing espiritu at ang kanilang malalim na pag-unawa sa mga pattern ng kalikasan. Ang kanilang mga kwento ay puno ng mga alamat at mito na naglalarawan ng mga Diyos at Diyosa, mga bayani at halimaw, at ang mga pakikipagsapalaran na humubog sa kanilang mundo. Sila ay mga tagapangalaga ng kanilang kultura, na ipinapasa ang kanilang mga kaalaman at kasanayan sa mga susunod na henerasyon. Subalit, hindi lamang mga mortal ang gumaganap sa dramang ito. Ang mga espiritu at mga Diyos ay mayroon ding malaking papel sa kapalaran ng mga tribo ng Mindoro. Ayon sa kanilang mga paniniwala, ang kalikasan ay puno ng mga espiritu na maaaring magdala ng biyaya o sumpa, pagpapala o kapahamakan. Ang mga anito, mga espiritu ng mga ninuno, ay ginagalang at pinag-aalayan, na naniniwalang sila ay nagbabantay sa kanilang mga kaanak at nagbibigay ng gabay sa kanilang mga buhay.
Ang mga diwata, mga espiritu ng kalikasan, ay pinaniniwalaang naninirahan sa mga kagubatan, mga ilog, at mga bundok, at ang kanilang galit ay maaaring magdulot ng mga sakuna at karamdaman. Gayun din, huwag nating kalimutan ang mga babaylan, ang mga espiritual na leader ng mga tribo. Sila ay mga tagapamagitan sa pagitan ng mga tao at ng mga espiritu, na may kakayahang makipag-usap sa mga Diyos at magpagaling ng mga sakit. Sila ay nagtataglay ng malalim na kaalaman sa mga halamang gamot at mga ritual, at sila ay nagbibigay ng payo at proteksyon sa kanilang mga pamayanan. Ang kanilang mga papel ay napakahalaga sa pagpapanatili ng kaayusan at balanse sa pagitan ng tao at kalikasan. Sa pagpasok ng mga dayuhan sa Mindoro, ang mga relasyon sa pagitan ng mga tribo at ng mga bagong dating ay nagiging masalimuot at puno ng tensyon. Ang mga misyonero ay nagdala ng bagong relihiyon at kultura na naglalayong palitan ang mga paniniwala at tradisyon ng mga katutubo. Ang mga negosyante ay naghangad ng mga likas na yaman ng isla na nagdulot ng pagkasira ng kagubatan at pagkawala ng mga tirahan ng mga hayop. Ang mga sundalo ay nagdala ng digmaan at karahasan na nagdulot ng pagdurusa at pagkamatay sa mga pamayanan ng mga katutubo. Ang mga tribo ng Mindoro ay naharap sa isang pagpipilian, sumuko sa mga dayuhan at talikuran ang kanilang mga tradisyon, o lumaban at ipagtanggol ang kanilang mga lupain at kultura. Marami sa kanila ang pinili na lumaban, na nagpakita ng katapangan at determinasyon sa harap ng malaking panganib. Subalit, sa huli, sila ay natalo ng mas malakas na puwersa, at ang kanilang mga pamayanan ay unti-unting nawala sa mukha ng mundo. Isipin niyo, paano kaya kung tayo ay nasa kanilang kalagayan? Paano kaya kung tayo ay napilitang pumili sa pagitan ng ating mga paniniwala at ng ating kaligtasan? Ang mga karakter na ito ay nagtuturo sa atin ng mga aral tungkol sa katapangan, pagkakaisa, at ang kahalagahan ng pagprotekta sa ating mga kultura at paniniwala. Sila ay mga bayani sa kanilang sariling paraan na nag-iwan ng isang pamana na dapat nating alalahanin at pahalagahan. Sa paglalakbay nating ito sa mga anino ng Mindoro, kung saan ang mga alingawngaw ng mga nawalang tribo ay bumubulong pa rin sa hangin, hindi ba't kapansin-pansin kung paano ang mga hiwa-hiwalay na hibla ng kasaysayan ay unti-unting nagiging isang malinaw na larawan? Hindi ito basta pagtitipon lamang ng mga impormasyon, kundi isang pagbubukas ng ating mga mata sa isang katotohanang mas malalim pa sa nakikita. Parang paghabi ito ng isang tela, kung saan ang bawat sinulid, ang kanilang mga paniniwala, ang kanilang mga pakikibaka, ang kanilang mga paglaho, ay nagdaragdag ng kulay at tekstura sa buong disenyo. Kung ating pagmamasdan, parang isang ilog na nagmumula sa iba't ibang bukal, nagtatagpo sa isang malawak na agos. Ang bawat bukal ay kumakatawan sa iba't ibang aspeto ng kanilang mga buhay, ang kanilang mga ritual, ang kanilang mga sining, ang kanilang mga relasyon sa kalikasan at sa isa't isa. Sa kanilang pagtatagpo, bumubuo sila ng isang malakas na agos na nagdadala ng kanilang pamana sa atin.
Hindi natin maaaring balewalain ang kanilang mga tinig, sapagkat sa kanilang pagkawala, mayroon tayong mahalagang aral na matututuhan. Sa ganitong pagmumuni-muni, hindi ba't tila tayo'y mga manlalakbay sa isang bangka, na sumasabay sa agos ng panahon? Ang bawat sagwan ay kumakatawan sa ating pagsisikap na maunawaan ang kanilang mga kwento, ang kanilang mga pangarap, ang kanilang mga takot. Sa bawat sagwan, tayo'y lumalapit sa puso ng kanilang misteryo, sa dahilan kung bakit sila nawala ng walang bakas. At sa ating paglalakbay, tayo'y nagiging mas mulat sa ating sariling mga responsibilidad bilang mga tagapag-alaga ng kasaysayan at kultura. Tayo'y nakatayo sa isang sangandaan, kung saan ang nakaraan ay humahawak sa ating kamay at inaakay tayo patungo sa hinaharap. Ang mga tribo ng Mindoro ay nag-iwan ng isang pamana na hindi dapat kalimutan, isang pamana na nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng paggalang sa ating mga katutubo, ng pagprotekta sa ating kalikasan, at ng pagpapanatili ng ating mga kultura. Sa kanilang pagkawala, tayo'y may pagkakataon na magbago, na maging mas mabuting mga tagapag-alaga ng ating mundo. Sa paglalapit natin sa dulo ng ating paglalakbay, nararamdaman natin ang bigat ng kanilang mga kwento, ang kanilang mga sakripisyo, ang kanilang mga pangarap na hindi natupad. Subalit, sa kabila ng kanilang paglaho, mayroon pa ring pag-asa na mananatili ang kanilang mga alaala, na magbibigay inspirasyon sa atin upang lumikha ng isang mas makatarungan at mapayapang mundo para sa lahat. Sa pag-ahon mula sa malalim na balon ng nakaraan, inaasahan nating maging mas malinaw ang ating pananaw. Hindi ito simpleng pagbabalik-tanaw, kundi isang paghahanda sa isang mas malalim na pag-unawa, isang mas makabuluhang pagkilos. Ang mga alingawngaw ng Mindoro ay hindi lamang mga tinig ng kahapon, sila'y mga gabay na humahantong sa atin tungo sa isang mas maliwanag na kinabukasan. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa pusod ng Mindoro, kung saan ang mga anino ng nakaraang panahon ay sumasayaw kasabay ng huni ng hangin, nararapat lamang na tayo'y huminto at magnilay-nilay. Ang mga tribong nawala ng walang bakas ay hindi lamang mga pangalan sa mga aklat ng kasaysayan, sila ay mga buhay na huminga, nagmahal, at nangarap sa ilalim ng parehong araw na sumisikat sa atin ngayon. Ang kanilang pagkawala ay hindi lamang isang trahedya ng nakaraan, kundi isang babala na bumubulong sa atin sa kasalukuyan. Hindi natin maaaring ibalik ang panahon, hindi natin maaaring muling buhayin ang kanilang mga pamayanan. Subalit, mayroon tayong kapangyarihan na alalahanin sila, na pahalagahan ang kanilang mga kultura, at na ipagpatuloy ang kanilang pamana. Ang kanilang mga kwento ay hindi lamang mga alamat na dapat ikwento sa mga bata, sila ay mga aral na dapat isabuhay sa ating mga puso. Ang kanilang mga sakripisyo ay hindi lamang mga pangyayari sa kasaysayan, sila ay mga inspirasyon na dapat magtulak sa atin upang lumikha ng isang mas makatarungang at mapayapang mundo. Ang mga tribong ito ay nagturo sa atin ng kahalagahan ng pagkakaisa, ng paggalang sa kalikasan, at ng pagpapanatili ng ating mga tradisyon.
Sila ay nagpakita sa atin na ang tunay na kayamanan ay hindi matatagpuan sa mga ginto at pilak, kundi sa mga relasyon na ating binubuo sa isa't isa at sa mundo na ating ginagalawan. Sila ay nagpaalala sa atin na ang bawat isa sa atin ay may mahalagang papel na ginagampanan sa paghubog ng ating kinabukasan. Sa ating pag-alis sa Mindoro, dalhin natin ang kanilang mga kwento sa ating mga puso. Ibahagi natin ang kanilang mga aral sa ating mga pamilya, sa ating mga kaibigan, at sa ating mga komunidad. Protektahan natin ang ating mga katutubong kultura, pangalagaan natin ang ating kalikasan, at ipaglaban natin ang ating mga karapatan. Sa pamamagitan ng paggawa nito, hindi lamang natin igagalang ang kanilang pamana, kundi pati na rin ang lilikha ng isang mas magandang kinabukasan para sa ating sarili at sa mga susunod na henerasyon. Ang tunay na pagsisimula ay narito, sa ating pagpili na maging mga tagapag-alaga ng alaala, mga tagapagtanggol ng kultura, at mga tagapagtaguyod ng pagbabago. Ang mga tribo ng Mindoro na nawala ng walang bakas ay hindi tuluyang naglaho, sila ay naninirahan sa ating mga puso, sa ating mga isipan, at sa ating mga gawa. Sa bawat paghakbang natin, sa bawat desisyon na ating ginagawa, tayo ay nagbibigay buhay sa kanilang mga kwento, at tayo ay nagiging bahagi ng kanilang walang hanggang pamana.